Ayan po, nakikita po natin, paparating na sa loob ng simbahan ng Quiapo ang andas ng Poong Itim na Nazareno matapos ang labing limang oras. Gaya po ng mga dumayong deboto, nagpakita rin ng debosyon sa Poong Itim na Nazareno ang mga Hijos del Nazareno. Sila po yung mga nasa andas at humarap sa mga debotong tuloy pa rin sa pagsampa kahit na ipinagbawal na. At nakatutok si Raffy Tima.
Ganito ang alon ng mga deboto pagdaan ng andas sa bahagi ng Hidalgo patungo sa direksyon ng San Sebastian. Sa tindi ng siksikan ng mga deboto, hirap umusad ang andas kapag hindi sila nagsabay-sabay sa paghila. At kahit hindi na pinapayagan, marami ang sumubok at sinamantala ang pagbagal ng usad ng andas para sila ay sumampa. Ang mga debotong sumasampa, mahawakan lang ang salamin na nakapaligid sa poong itim na Nazareno, sapat na. Ang iba naman, punteriya ang dulong bahagi ng krus na pasan ng poon. Ang isang ito, todo ang yakap at halik sa dulo ng krus na wala nang magawa ang mga ihos. Ito ang bahagi lang ng hirap na dinanas ng mga Hijos del Nazareno. Bagamat mas mabilis na ang usad ng andas, marami pa rin ang hindi sumunod sa usapan.
Kung sa hirap, mahirap. Kasi kung isa sa puso mo yung pagiging iyos, eh talaga kailangan mo magsakripisyo.
Para sa debotong si Jeff, mahirap baguhin agad ang nakagawian. Bagamat hindi na susubukang sumampa, susubukan na lang daw nilang humawak sa lubid. Alas nuwebe pa raw sila kagabi sa Quirino Grandstand, kaya ang iba niyang kasamahan, sinasamantala ang pagkakataon para matulog bago dumaan ang andas sa kanilang kinaroroonan.
Pag dumaan, salang, bitaw, ganun ulit, pahinga konti, sasa po. Pananampalataya, pasasalamat sa lahat ng biyaya.
Ilang minuto lang ang tinatagal ng ganito katinding balyahan, siksikan at tulakan. Bahagi lang umano ng pagsubok sa kanilang pananampalataya na makalapit, masilayan at mahawakan ng bahagi ng andas ng poong itim na Nazareno. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.